Ada tuyul bah. Gila, gila.
Totoong tiyanak na nakunan ng camera, mangkukulam at skinwalker. Well, kumapit ka lang dahil ilan lamang yan sa mga kababalaghang muli mong mapapanood. Kaya tara! Number 1. Mangkukulam. Ang videong ito ay mula sa Random Videos 5 YouTube channel kung saan isang witch o mangkukulam ang nakunan ng kamera sa kalsada ng madaling araw.
Nuestro Señor, fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo, nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder.
Nang papalapit ang security guard at lalaki sa babae ay nagdadasal na ito.
Al tercer día, quitando la chaqueta, resucitó entre los muertos, subió al cielo y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Quítame la chaqueta del Señor divino. Al tercer día resucitó entre los muertos, subió a los cielos.
Biglang humarap sa kanila ang babae at sumigaw.
Sepultado, descendió a los infiernos. Al tercer día, quítame la chaqueta.
Kaya umatras na sila, ngunit patuloy pa rin ang mangkukulam sa pagsunod sa kanila. Mukhang galit na galit ito at isinusumpa ang mga lalaki. Kaya huwag na huwag kang magtatangkang lumapit sa mangkukulam kung ayaw mong maisumpa. Number 2. Tiyanak. Isang maliit na figura ng bata ang nakunan ng video sa isang libingan sa kabundukan. Panoorin mong mabuti.
Ada tuyul bah. Gila, gila.
Kung mapapansin mo ay napakaliit nito na parang baby doll lamang. Walang magulang ang hahayaang maglakad ang bata sa lugar na matarik at puno ng libingan. Isa lamang ito sa mga limitadong kuha ng mythical creature na tinatawag sa atin bilang tiyanak. O marahil ay isa lamang ito sa mga batang iniwan sa lugar.
Freaky Man in the Woods. Ito ay nakunan ng lalaking nagmamaneho sa isang highway na napost sa TikTok na Sir Stranger. Kung mapapansin ay mula ito sa kakahuyan. Kinausap ito ng lalaki ngunit kakaiba ang boses nito na parang nauutal.
How you doing? Oh, just some cruisers, man. What's up, dude?
Biglang naging kakaiba ang mga galaw nito at kilos. At unti-unting gumapang papunta sa lalaki. Kung mapapansin mo habang gumagapang ito ay nagiging kakaiba ang postura ng katawan nito na parang hayop. Ayon pa sa mga nakapanood nito, maaaring isa itong skinwalker, isang nilalang na may kakayahang magpalit ng anyo o manggaya ng tao o hayop upang lapitan ang bibiktimahin nito. Sa kasamaang palad na hindi namin nakita ang orihinal na pinagmulan ng video ito. Kung may full video ka nito ay maaaring i-notify mo kami nang mas masuri pa ito ng mabuti. Ikaw, naniniwala ka ba sa skinwalker? Sino ang kumakatok sa pintuan ng 10 oras ng gabi? Ang TikToker na si Diego Spy ay kinunan ng imaheng kumakatok sa pintuan. Ngunit nang pagbuksan niya ito ay walang tao sa labas. Saan kaya ito nagpunta? Ayon sa mga comment, isa lamang itong After Effects editing. Ang iba ay nagsasabing dapat mo rin itong katukin. Well, ikaw, ano ang masasabi mo sa dalawa?
Isang matandang babae ang natutulog nang makaranas ng paranormal activity na nakunan sa isang home security sa Singapore. Umpisa pa lamang ito. Nagising ang matanda dahil sa nangyayari. Biglang tumilapon ang gamit mula sa lamesa na ikinagulat nito. Ayon sa YouTuber, ang buong apartment ay nakakaranas ng mga kababalaghan. Siguro ay ayaw magpatulog ng espiritu dahil hindi rin siya maka-rest in peace. Ano ang aninong nakunan ng kamera na biglang lumitaw sa gitna ng kalsada? Panoorin mong mabuti. Kung mapapansin mo ay isang hindi matukoy na imahe ang misteryosong lumitaw at unti-unting naglaho. Ilang segundo pa ay isang mabilis na anino ang lumipad. Libo-libong tao ang nakapanood nito ngunit walang nakakaalam kung ano ang bagay na ito. Ikaw, may ideya ka ba? Alam mo ba kung ano ito?
Ano ang mabilis na imaheng nakunan ng kamera na napost sa Facebook na Ben Lewis, kung saan isang transparent na bata ang nakunang mabilis na tumatakbo sa harap ng bahay. Nakita mo ba? Nang makalagpas ito sa mga sasakyan ay umilaw ang bulb sa direksyon nito. Ayon pa sa comment, mukhang nakasakay ng skateboard ang bata. Gayunpaman, sinasabing haunted place ang lugar ng batang babaeng nagpapakita na si Emily. Ano kaya ang imaheng ito na lumulutang sa himpapawid? Isang semi-transparent na bagay ang lumulutang sa himpapawid na mukhang jellyfish. Ayon sa mga viewers, isa lamang itong saranggola. Gayunpaman, kakaiba ito dahil kung mapapansin ay hindi gumagalaw ang mga parte ng katawan nito na dapat ay sumasabay sa hangin. May mga nagsasabing isa itong bagay na gawa ng alien o isang extraterrestrial body. Gayunpaman, wala pa rin itong kasagutan sa kung ano ang kakaibang bagay na nakunan ng kamera. Levitation. Ang channel na Lainey and Ben ay nakaranas ng paranormal activity sa tahanan nila. Panoorin mong mabuti ang ring light na biglang lumutang. Di kalaunan ay may mga pagbubukas sara ng mga drawer sa kabilang silid.
Biglang gumalaw ang hawakan ng pinto na parang may sapilitang gustong pumasok. Di kalaunan ay may kakaibang ingay ang kumakalabog. Ano kaya mga kababalagang ito? Well, kung ikaw ang may-ari ng bahay, mananatili ka pa kaya? Ang Sign and Signals YouTube channel ay pumunta sa isang sementeryo sa pamamagitan ng Randonautica app. Ito ay isang application na magbibigay sa iyo ng random places gamit ang GPS. Ayon sa mga gumagamit nito ay dinadala sila ng application sa mga haunted places na lugar tulad ng dalawang YouTuber na ito.
That away.
That's a graveyard, dude.
That is a graveyard. Dude. Zion. I mean, that's got a church. That says a church cemetery. Where's the church?
Nang makarating sila ay naglibot sila sa sementeryo.
Dude, this place is so old, man. Dude, there would be some, like, you can get some awesome pictures here, man. Like, look at this stuff.
Yeah, hold on. Let me...
I mean, even these trees. Like, see how cool the contract? Dude, they clip them trees. They keep it nice out here.
Yeah, I'm taking pictures while I'm recording now.
You want me to stop aiming the light there?
No, that's fine. You can do whatever.
Why do you think some people get, like, extremely big headstones like that? I mean, but then again, back in the day, it didn't cost that much
Nang walang bahid ng kababalaghan ang nangyayari, ay nag-prepare silang gumamit ng spirit box. Ngunit isang kaluskos ang narinig nila buhat sa madilim na parte ng libingan.
I think I just saw something move. I can't tell. Yeah.
Isang imaheng nakasuot ng itim na balabal at may maputlang mukha ang nailawan nito mula sa damuhan. Ayon sa mga gumagamit ng Randonautica app, isinumpa ito na nagdadala sa mga gumagamit nito sa tiyak na kapahamakan. Ngunit ano kaya ang itim na imahe sa damuhan? Isa kaya itong masamang nilalang na nagsasagawa ng ritual sa lugar at hinihintay lamang sila upang ialay o sadyang nagkataon lamang ito?
Ka pa lang sa channel na ito, huwag mo kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification para ma-update ka sa mga ganitong video. Kaya huwag mong kalimutan para hindi sila magparamdam sa iyo.